Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kunin nga daw ni Anthony Edwards ng Minnesota Timberwolves ang M V P Awards ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang magandang trade na magpapalakas ngayon sa Los Angeles Lakers. Sa pagpasok nga mga katrops, ni Anthony Edwards sa bagong season ay matapang na nga nitong inamin sa harap ng media na target na nga po niya na makuha ang kanyang kauna-unahang M V P award sa kanyang career sa N B A. Pinangunahan rin nga niya last season ang Wolves sa isang playoff run at naging ikapito rin nga siya sa listahan ng mga M V P contender last year. Kaya naniniwala nga ito na magkakaroon na siya ng mas malaking tsansa na makuha ang M V P sa kanilang magiging kampanya. Maging ang N B A analyst nga po na si Kendrick Perkins ay naniniwala na makukuha ni Anthony Edwards ang M V P awards ngayong season. Kahit man nga napakadaming mga magagaling na players ang lineup ng Wolves ay siya pa rin nga ang inaasahang babuhat sa kanilang team. Pero hindi rin naman magiging madali ang kanyang pagkuha sa M V P dahil hindi rin naman isa, dalawa o tatlo ang kanyang makakalaban dito dahil napakarami nga siyang majaigang katunggali kagaya na lamang nina Luka Doncic, ang reigning M V P na si Nikola Jokic, si Joel Embiid at si Shai Gilgeous-Alexander na pare-parehong target na makuha ang ganitong klaseng award ngayong taon. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon ang magandang trade na magpapalakas ngayon sa Los Angeles Lakers. Kasunod nga ng pagkakatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang unang dalawang preseason game laban sa mga kupunan ng Minnesota Timberwolves at Phoenix Suns ng mga nagdaang araw ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsabi na malinaw nga daw po na kailangan na talaga nila na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon. Kailangan rin naman nga daw talaga nilang palakasin ang kanilang lineup lalo na ang kanilang frontcourt dahil kung hindi ay matatalo ulit nga po sila sa kanilang mga susunod na laban pagdating sa regular season. Sa katunayan, meron na naman nga po ngayong lumabas na isang malakihang trade na makakatulong sa Lakers kung saan makakasama nga nila dito ang mga kupunan ng Portland Trail Blazers at Atlanta Hawks. Bali dito nga ay makukuha ng Portland Trail Blazers sina D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent, Garrison Matthews at isang future first round pick. Makukuha rin naman nga dito ng Atlanta Hawks sina Jalen Hood-Schifino, Cam Reddish, Kris Murray, dalawang first round pick at isang future second round pick.
Habang makukuha rin naman nga dito ng Los Angeles Lakers sina DeAndre Ayton, Kobe Bufkin, at si Jabari Walker.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.